Magandang buhay mga ka-agri. Welcome back sa ating channel. Shout out sa bago at regular natin subscriber. Kumustahin natin ang mangosteen na pinicture ko dati. Aking binidyo kung may natira bagang bunga. Yun ang laglag ano. Ito po, yun oh, may laglag. <laughs> Hindi lang may nanlaglag. Talagang may laglag oh. Hindi ko alam kung hindi yata ito nakita ng tatay ko. O bulok ba ito? O reject. Oh. Namitas siya kanina eh. Oh, yun oh, ito hilaw. Pero may mga maliliit. Hindi niya nakita. So, yun oh. Yan oh. Hindi ko lang nakita agad. <clears throat> Hindi ko na i-picture agad. Dahil nga siyempre, nahiya naman tayo sabihin huwag munang pitasin dahil hindi pa nabibidyohan. Ayan oh, ito nyo, may natira. So, yan oh, ganda sa picture. Ah, sa video. May natira naman. Pinagbigyan tayo. Yan oh. Ang mangosteen po ngayon ay nasa average na lang ng eighty ang kilo. So, mga forty pag ganyan. Pakyawan oh. So, may natira no. three, six, six. Meron pa isa doon. Ako natin para maganda-ganda tingnan. Yan oh. May mga tira siya. Oo, yan oh. May mga ano tag dito. Kalawang, yan oh. Pero pangit lang sa tsura. Pero ano pa rin. May ano pa rin. May ganda pa rin. May tira pa rin maganda. So ayan oh. Natira tayong nabutan. Yan oh. Ang mangosteen po mga ka-agri ay sadyang laglagin pala. Dahil first time kong makakita ng ganun ay nakakapanghina. Yun oh, meron pang dalawa sa taas yun oh. Yun, ang dami pang tira makakain. Sa pagmamadali siguro kanina tatay, hindi nakita ito. May isa pa dito eh, tingnan natin. At ito kakainin, papasalubong ko na lang. Ayun oh. Ay, medyo bulok na. Isang araw pa siguro yan. Hindi nakita. Nakakatuwa yan oh. Kita kaya hindi namin pinuputol itong nasa baba. Ay napapakinabangan pa rin naman na bunga. So yun oh, yun oh, yun, may bunga doon. Yun, mga bunga yun. Yan oh. Maraming mga bunga ang mangosteen. Kaya kahit manlaglag po ay okay lang, hindi katulad ng mga rambutan. Talagang latag ito ay may natitira. Ayun oh. Ang pamimitas niya na every ano lang, every week ay may yero. Yun oh. Dami pa pala sa taas oh. So may mapasalubong ako mamaya. Ang ganda oh. May tara. No. Kaya marami pa rin, kaya maganda pa rin po magtanim nitong mangosteen ay Naku naman, ay pagdating naman sa, sa bagyuhan ay buhay ito, yung iba'y patay. So, laking yan ang mga tupa. Malaki po ang agwat ng mangosteen. At kaya ko konti nakakapagtanim niyan, ay napakamahal po ng pananim. Yung one meter mahigit ay nag-a-average ng three hundred to four hundred pesos. Meron pang nagwa one five, depende sa lugar, sa location. Pag bundok mas mura, pagka tabing karsada ay mas mahal na. Meron three thousand. At hindi ako nagre-recommend ng ano niyan. Pag-usapan natin later ano mas maseryosohan ang grafted. Ito talagang seedling lang. Seedling lang mula sa buto. Dahil napakaganda niyan sa bagyo kapag ka seedling. Pag grafting ay mahina sa bagyo. You know, kinukwento ko muli sa isang araw yung pag ginagawa ko dyan sikreto kung bakit namin napapababa ng ganyang kababa. Pag-usapan uli natin. Baka nalimutan na nung ibang nakwentuhan ko. You know, ganda oh. So yun lang po, at nawa ay may natutunan kayo. Sadyang ang mangosteen ay laglagin. Tiyaga-tiyaga lang sa pagsasaka. Mahirap ang maraming libro. Kwenta ng kwenta. Bagaman maganda may libro, pero huwag masyadong tutok doon sapagkat mas magandang tumutok sa Panginoon para mayroon tayong pagkukuhanan ng paghuhugutan ng lakas sakali mang bumagyo at masira ang ating pananim. Yan oh, mayroon pa oh. Oh, nakakatuwa oh, para siyang ano, naluha. Kala mo may sakit pero pwede yan. Yun lang po, at hanggang sa muli nating discovery sa mangosteen. Bye bye and God bless. Mangain muna po ako na rin. Pasalubong ko sa aking may bahay. Mamaya ito ay ayos. Ito mamaya. May tira ako at may dumadadala sa aking pamilya. Bye bye and God bless. Ayun, dyan po nagtatapos ang ating munting vlog. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at panonood sa ating pong channel. Kung bago pa lamang po kayo napadpad sa channel na ito at mahilig kayo sa ganitong klase mga upload, huwag niyo na po kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated po kayo sa upcoming nating video. Sana po, magkita-kits po tayo sa susunod nating mga vlogs. Maraming salamat po. May God bless you all. Mabuhay. God bless the Philippines. Bye-bye muna po.